Good morning, good afternoon, and good evening, everyone. This is your Uling Uling Uling, ang Pilipinang Pulubi dito sa UK.
What are you cooking, kochaniutka?
At dahil nga po nag-request si Mr. ng sabaw, ito ang gagawin natin, sinigang sa manok. Ay, manok sa sinigang. <laughs> Tama ba yun? Ayun guys, nagpa-request kasi si Mr. ng sabaw dahil nga inuubo kaming dalawa. Medyo nahawa ko siya. <laughs> Hindi naman medyo, talagang nahawa ko talaga si Mr. Ayan, sinusute ko na nga po ang ating manok. Opo, first time ko lang po gumawa ng chicken sinigang. Yan po yung aking ginagawa guys pag ako po ay nagsasabaw. Ginigisa ko pa po talaga. Hindi ko po yan hinahayaan na nilalagay lang sa tubig. Kasi para sa akin malansa po kasi pag nilagay mo lang diretso sa tubig. At mas malasa po kasi ang pagkain pag sinute mo muna o ginisa mo muna bago mo pakuluan. Ewan ko, mahilig lang po ako magluto-luto guys. Kaya natutuwa po ako dahil si Mr. sobrang hilig po niya ng Filipino food. Mapasaluyot, mapapakbet, mapadinengdeng pa yan. Okay na okay lang yun sa aking asawa. Mahilig po talaga siya sa mga gulay. Kahit napaka-slimy pa yan. Nagulat nga ako nung first time ko makita si Mr. na kumain yan ng saluyot at labong. Yung Ilocano talaga. Tapos ilalagyan mo lang siya ng prinitong isda. Ay Diyos ko, gustong gusto ni Mr. Ginagawa niyang <laughs> sabaw. Kaya natutuwa ako guys na walang kaartihan ang aking asawa sa pagkain. As long as na hindi yun mataba, okay na okay po yun sa aking asawa. Ayan nga po, naglagay na nga po ako ng ating gulay dahil luto na nga rin po ang ating karning manok. Ayan, ito naman yung in-squeeze ni Mr. na lemon dahil wala nga kaming sampalok dito. Yan po ang nilalagay namin pampaasim. Ayan, dito po kasi sa amin guys, ang hirap maghanap ng sampalok. Eh, ayaw naman po ni Mr. ng sampalok na powder. Sa akin okay lang kasi ang lemon naman is sobrang healthy din yan. O ayan, luto ng ating ulam, pwede na tayong magsandok. O sa mga gustong kumain, halina po kayo at samahan niyo po kaming kumain ni Mr. Sabik din kasi kami ni Mr. na magkaroon ng kasama sa pagkain sa hapagkainan. Tama ba yun? <laughs> Yun na nga, ito, luto ng ating pagkain guys. Maramihan po ako magluto talaga dahil after work po namin ni Mr., pinapainit ko na lang po. Ganun po kami talaga dito sa aming bahay. Sino po ba dito yung parang katulad ko din na nagluluto ng madamihan tapos magiinit na lang pag uwi galing sa trabaho? Lagi-lagi ko nga yan ginagawa guys para makapagtipid na din kami dahil pulubi nga ako eh. <laughs> Joke. Hindi guys, ganito talaga kami. Tipid na rin sa oras. Alam niyo yun, pag kayong dalawa lang mag-asawa, mas pinaka the best para sa amin yung magluto ng madamihan.
Yun,
Ayan si Mr.
Napasandok na din.
Kaya salamat. Salamat mga kakabsat at sinamahan niyo ulit kami sa ating vlog today. Thank you, thank you so much mga kakabsat. See you sa next vlog natin mga kakabsat. God bless us all.